Walang kawala sa batas ang dalawang suspek matapos makumpiskahan ng malaking halaga ng shabu sa ikinasang buy-bust operation sa Bulacan. Ang detalye mula kay Patrolwoman Lixen Reyes Saweran.
Malaking halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng Bulacan PNP matapos ang buy-bust operation sa Barangay Graceville, City of San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa ulat ng Bulacan PNP, nabulaga ang sospek matapos siyang maharang ng mga kapulisan at makumpirmang iligal na droga ang kanyang ibinenta sa nasabing lugar. Kinilala ng mga operatiba ng Bulacan PNP ang mga naarestong sospek na sina alias Lex at alias Dam. Nasabat sa mga sospek ang hinihinalang shabu na may timbang na 500 gramo at may standard drug price na 3.4 million pesos. Nahaharap ngayon ang dalawang sospek sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at kasalukuyang nasa kustodiya ng San Jose del Monte Forensic Satellite Office para sa dokumentasyon at wastong disposisyon. Ayon kay Police Brigadier General Jose S. Hidalgo Jr., patuloy ang aming agresibong paglaban sa kampanya laban sa iligal na droga ng walang tigil upang sirain ang supply chain ng iligal na droga, hindi lamang sa rehiyon kundi sa buong bansa. Mula dito sa gitnang Luzon, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Lixen Reyes A. Saweran, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.